Welcome sa Landas ng Pag-asa. Gusto ko lang po bigyan ng, ng pansin ang isang verse dito sa ating uh, magandang balita ngayong araw na ito. Ang sinasabi dito, ang naniniwala sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ang anak po na tinutukoy dito ay si Hesu Kristo, ang anak ng Ama natin sa langit. Pag daw naniwala tayo sa Kanya, meron tayong buhay na walang hanggan. Hindi po ba na minsan ang talagang kinakatakutan natin, lahat ng tao, ay yung pumanaw tayo sa mundong ito. Pero tayo po mga Kristiyano, matindi po yung paniwala natin na ang kamatayan ay hindi ang huling hantungan. May buhay na walang hanggan po. At naisip ko po, kaya pala yung mga taong matitindi ang pananampalataya, kahit alam na lang nila na malapit na silang mamatay, parang wala silang takot. Parang excited pa sila. Ganon siguro po ang talagang matinding paniwala na, nag, na nakakapagbigay sa atin ng pag-asa sa harap ng kamatayan. Kasi po alam natin, yung buhay hindi natatapos sa mundong ito. Kaya po tayo, gusto ko lang pong paalala sa atin tong simpleng mensahe na ito. Marami po sa mga bagay-bagay na ating pina, pinangahawakan na ililipas din. Pero dapat po ang pananampalataya natin kay Jesus, dapat sana hindi mawala. Kasi sabi nga dito sa magandang balita na ito, ang mga naniniwala kay Jesus, patuloy nagtitiwala, patuloy na sumusunod sa kanyang utos, lahat ng mga taong ito, ang buhay sa mundong ito, ang hindi lang natin dapat panghawakan, meron pang buhay na walang hanggan. God bless po! Sana itong simpleng paalala na to eh, maging sanhi ng pag-asa at konting tuwa sa kalagitnaan ng marami nating pagsubok. Maniwala tayo sa anak dahil sa Kanya natin mahahanap ang buhay na walang hanggan. God bless!